Hi guys, good morning! Welcome sa buhay ng isang Daddy Fishkeeper. So ito tayo nagpre-prepare. Dito nagsisimula yung araw natin. And by the way, isang maulan na morning ngayon. So it's Sunday, it's weekend. So tara, samahan niyo ako. Okay, so ito tayo at yung una nating ginagawa is nag-check tayo ng ating mga alagang isda. Nakikita natin dito yung napakagandang flowerhorn fish. By the way, nag-breed po ako ng flowerhorn fish ko. So chine-check ko muna kung okay naman yung ating mga alagang isda. Ayan, napakaganda po. So nakikita po yung tinatawag nilang cock or yung head nila. Okay, so dito naman yung ating mga alagang fry. So napakadaming fry po. Ito po yung second batch ng aking own breed na flowerhorn. So ayan, chine-check natin, okay naman. At ito din yung nakuha nating group buy from Cebu City. And dito naman yung mga breeders natin. Ito yung Kamfa, classic Kamfa ko na galing pang Thailand. Okay. At ito naman yung aking unang breeder talaga. Napakagandang breeder po niyan. At malaking malaki po yung cock niya. And dito is yung mga binibenta natin na mga side hustle na rin. May mga female at saka mga male na flowerhorn. So i-check muna natin yan bago tayo mag-feed. Okay. So far so good naman. Wala namang problema. Okay. So tara, mag-start na tayong mag-feed. And by the way, ito yung outdoor setup ko ng mga galon system. Dito ko ginagrow out yung mga fry ko. So, medyo maluulan, so hindi tayo <laughs> makakalabas. So, ito pala yung feeds ko. Ito ay Okiko Platinum. Okay, so meron tayong small sizes at saka yung XL. So, yung mga XL is for yung mga bigger na flowerhorn. Okay, so ayan, i-feed muna natin yung flowerhorn natin. Okay, so ito yung magandang part talaga ng pag-aalaga ng isda, is yung pag-feed ng fish natin. Kasi talagang doon tayo nakaka-enjoy. Masyado silang ganado at lumalaki sila ng mabilis. Okay, so normally binibigyan ko sila ng 6 to 7 pellets, depende po sa size nila. Okay, so ito, bigay lang tayo ng mga konting pellets lang dyan kasi medyo maliit pa to siya.
Okay? At saka bibigyan din natin yung mga grow out natin. So, by the way guys, ito ay for sale. So, available po siya for grooming and for pet. Okay, yan. So, mag-feed din tayo sa mga breeder size na natin. So, ito, madami-dami na rin yung ilalagay natin ng mga feeds. Okay? So, yan. Yun. Okay. So, sarap talaga ng kain nila. Okay. So, ito naman dito, i-feed natin yung kamfa natin na directed import from Thailand. Okay, ayun. Yan. Okay, so after mag-feed tayo ng mga medyo malalaki na mga flowerhorn fish, ang gagawin naman natin is i-feed natin yung medyo mas maliliit. So sa mas maliliit na mga flowerhorn fish, kailangan talaga medyo maliit din yung size ng pellets nila. So ito yung first fry natin, i-feed natin ng medium size na pellets. Okay. So by the way guys, this is my first time to voice over, so talagang hindi pala siya ganun kadali. <laughs> So pagpasensyahan din na kung hindi pa tayo masyadong sanay. Anyway, ayan, mag-feed na tayo ng mga medium size to small size pellets sa ating mga small na flowerhorn fish. Okay. So ayan. So bibigyan din natin to yung mga females natin na flowerhorn. Okay. Ayan. Okay. So pagkatapos naman is, ayun. So medyo nakapag-feed na tayo ng mga flowerhorn natin. So yung gagawin natin next is yung mga fry naman natin. So sa mga fry natin is yung pinifeed talaga natin is yung live food na tinatawag nilang BBS or Baby Brine Shrimp. So yung BB Brine Shrimp is hinahatch po yun. So may dalawang uri po kasi ng BBS sa market, yung capsulated tsaka decapsulated. Yung capsulated or yung nasa egg form pa siya, kailangan nyo pong i-hatch. So anyway, gagawan din natin ng content yan kung paano ako nag-hatch ng baby brine shrimp. So nakikita nyo dyan yung mga maliliit na mga shrimp yan, actually, brine shrimp. And also, hindi ko pala napakita tong setup ko. Ito yung dwarf shrimp grow out ko rin. So, ito yung mga live food din na pwedeng ipakain sa flowerhorn, pero hindi sila masyadong madaling magpadami. Oh, eto naman dito yung tinatawag nating spirulina tablet. So ito yung pinifeed ko sa aking mga shrimp. So gustong-gusto nila talaga yan. So nag-feed ako at least 3 tablets per feeding. Okay? Yeah. So later on, mag-start na silang kumain ng spirulina. Okay. So next naman, ayun. So matapos pala natin ipa-settle down yung BBS natin is kukunin na natin o i-harvest na natin yung culture natin para i-feed doon sa ating mga fry. Okay, so gagamitan natin ng turkey basin. Ayan, isa-suction lang natin at ayun, meron na tayong nakuhang mga BBS or live food na newly hatched BBS. At dito naman, i-feed natin sa ating mga fry. Okay, so ayan. So kung makikita nyo, in-spread ko lang evenly sa tank natin kasi anyway, hahanapin talaga yan ng mga fry at kakainin nila. Okay, so wala naman talagang overfeeding dito kasi live food naman, tsaka napakarami po ng fry natin. So talagang nakakain din sila. So twice a day ako nag-feed nito. Kung anong nakukuha ko sa morning na culture, yun lang yung pinifeed ko. So isa sa umaga tsaka isa sa hapon. Okay, so medyo kulang pa yung nakuha nating BBS. So dadagdagan natin para talagang mas mabilis tumubo yung isda natin. By the way, nasa day 11 pa to since pag-hatch. So talagang medyo mabilis talaga yung tubo nila. At nagpapakita na sila ng magandang progress. Okay, yan. So matapos natin i-feed yung ating mga fry, dito naman tayo sa best part po ng ating pag-aalaga ng isda. Ito yung pahinga. Okay, after ng feeding, ito na yun. So tingin-tingin lang sa ating mga fry. Siguro marami nakaka-relate dyan ng mga fish keeper na ito yung pinakamagandang part. So yan lang muna sa ngayon. Happy fish keeping!